Yung nararamdaman nyo talaga.
Ito pong kwan po, ako, yung kwan ko, yung basta nung may ininom akong gamot nung Huwebes, kinabiyernisan, first time ko ininom yung mga gamot na yun eh.
Opo. Opo.
Kinabiyernisan, talagang madaling araw nagpunta ako ng munisipyo dahil walang tigil yung ano ng dibdib ko eh. Yung heartbeat ko, napakabilis.
Oo.
Pero yung pinagamot ko doon, ito,
Tuhod.
oo, sabi ko parang hindi naman yung buto ang masakit, yung parang nanginginig. Yung parang ugat ko na ano na ba? Ano ko ba?
Kailan pa po yan?
Ano po ito eh. Siguro naramdaman ko mga February 21.
February.
Tapos itong dito ko,
Tapos nung umiinom ka ng gamot, anong lagay ng ano niyo?
natanggal ko, pero ngayon na.
Bumalik naman.
Kaya sabi ko, ano kaya ang nangyari naman yan? Diyos ko, dahil dito yung pag nilalakad ko, parang pinagtid tuloy ako nun.
Ngayon masakit, ma'am. Opo, ngayon. Okay, sige, tingnan po natin, ma'am.
Oo. Sabi nung doktor sa ugat siguro, ay, pero parang doon po ako nakaldag eh. Parang doon kinaldag ang dibdib ko sa, ano. Ngayon yung, mamaya darating yung anak ko. Buti pa daw umuwi yung anak ko. Nasa galing Mindanao yun eh. Umuwi siya. Doon na-assign sa Mindanao.
Basta ang sa atin, ma'am, manalig tayo sa Panginoon at sa dakilang Ama, no?
Oo, naniniwala naman.
Atin na po natin, may sakit doktor kayo. Ito po. Ito, masakit, no?
Oo.
Okay.
Yung sa, parang sa anak-anakan niya.
Ito, ma'am, sakit doktor to. Ito, mga engkanto, mga laman lupa, mga masasamang espiritu. Ito, palipad hangin, barang, kulam, mga ganyan. Hindi na mahaba.
Yung kabila.
Meron pong mga sa'yo, hindi. Tingnan po natin ha. Huwag pong mumulat kapag di ko sinabi. Sige po. Sumasakit o normal lang na sumasakit?
Masakit po. Masakit.
Yan po ay sakit, doktor.
Aray.
O, dito po tayo sa mga masasamang elemento.
Aray ko.
Masakit din po. Palipad hangin.
Aray ko. Diyos ko. Tama na po ah.
Ayan po. Ngayon, kung titiis lang po, mamulat. Ang iniisip ko sa iyo ngayon, kotong bal lang. Hindi po yung cross na. Basta po tiisin lang po, may papalis ako sa iyo. Kung hindi man pumasok sa katawan mo yung gumambala sa iyong babae, papaalisin ko na po sa kanya. Ito, ang nararamdaman niya. At mamaya palalakarin kita kung okay na na. Tiis lang po. Tulungan niyo po ako. Tutulungan ko po kayo. Ano?
Ano na yan?
Wala. Alert.
Sige, check lang po ah. Ready na? Sige.
Aray ko.
Sit verbum carapactum is designum process de magnos celeste Baranas Nostrum. In nomine Patris Spiritus Sancte. Amen.
Aray.
Kung sino mang gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos.
Ay,
Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ang sadoy sa das kamara, Elohe, Sabaoth, Alleluia, Abba.
ay, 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 sakit.
Ela, Aom. O, patanggal na lang po ito. Mula ulo muna po, ma'am. Mula ulo. Yan, pag ganun, ganunin niya po, ganunin. Pababa po, tapos yung ano yung masakit sa'yo, yung pang ano niya. Sige, ma'am, patong lang. Yan. Sige, ganyan, ganun, ganun, no? Ganun. Puh!
Aray ko. Ay, ay.
Sige, ganun lang po, ganun lang, ganun po.
Baka mumulat.
Ganyan lang po, ma'am. Huwag po mumulat, ma'am. Para mamaya, titingnan natin, hihilingin ko sa Panginoon na gumaling na po kayo, ma'am.
Ay, Diyos
Sige po, ganyan lang po, ganyan lang. Kung saan lahat-lahat, kung saan po parte ng katawan niyo ay masakit, gantuin niyo po. Puh!
Aray ko. Aray! Aray!
Sige po, sige po.
Uy!
Kokonbal lang yan, ma'am. Kokonbal lang.
Aray ko! Diyos ko, Diyos ko.
Kunting tiis na lang, ma'am. Kunting tiis po, kunting tiis. Kunting tiis lang, ma'am. Para po mamaya maglalakad kayo, tingnan natin.
Ay, Diyos ko.
Ganyan talaga, ma'am. May karga po kayo kasi. Pero kung hindi po kayo kinargahan, ma'am, kahit bukas abutin tayo, hindi ko masasaktan.
Ay, Diyos ko. Ay, Diyos ko.
Sige po, sige po. Sige lang po.
Ay.
Sige pa, ma'am. May nakikita pa po, ma'am eh.
Aray, aray, aray.
Tiis lang, ma'am. Tiis lang.
Aray, aray ko, Diyos ko.
Ilan ba yung pupuntahan?
Ah, ano?
Malayo.
Wala lang. Dito lang.
Sige po, sige pa po, sige pa po, ma'am. Kunti na lang, ma'am. Kunti na lang nakikita ko. Puh!
Aray ko! Aray! Aray, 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 aray!
Sige pa po, ma'am. Sige pa, ma'am.
Diyos ko.
Mainit?
Ay, ay,
Nagbabaga po? O, po, papunbal lang po yan, ma'am.
ay, Diyos ko.
Nagbabaga talaga yan, ma'am. Sige, ma'am. Kunti na lang, ma'am. At gagaling na po kayo sa pangalan ni Jesus at ating amang dakila.
Diyos.
Kunti pa, ma'am. Kunti pa nakikita ko po, ma'am.
Ay, Diyos ko.
Kunti na lang, ma'am.
Diyos ko, umalis ka na dyan, Diyos ko.
Meron pa akong kasamang duwende eh. Hindi ko nakaano eh. Isa pa, ma'am. Mula ulo ulit.
Ay, Diyos ko.
Mula ulo ulit. Mula ulo ulit.
Aray ko! Aray, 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 aray!
Sige ma'am, kunti pa.
Aray!
Kunti pa. Kunti pa, bahala mo mawawala na.
Ay. Ay, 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 ay.
Sige po. Si anong galing na lang, no? Doon sa car wash, ay, talyer. Natulog lang din sa umaga, wala na talaga.
Ay.
Sabi.
Diyos ko.
Ito na lang, ma'am, isa.
Ay.
Isa na lang, ma'am.
O, isa pa po, isa pa po.
Isa na lang, ma'am. Isa na lang.
Ay.
Hanggat may nakita, ma'am, tumitingin.
Yan. Isa na lang, ma'am.
Ay, Diyos ko. Ay.
Panginoon kong Jesus, humingi ako ng basbas sa iyo upang gumaling po si Madam at nang sa ganun ay makalakad na po ng maayos. Tiyatawag ko ang Diyos na pupugot ng ulo upang patayin ang gumagambala kay Madam. Jesus na nadanang Dayos, San Ipratis, Akmek, Atal.
Aray. Aray! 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 Diyos ko, aray, aray. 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 Aray.
Mulat na, ma'am. Mulat na po. Inom po kayo. Hindi po. May asin ito.
Ano yan?
Paliwanag naman po.
Ma'am, ito. Kapag ano natitira lang po, ma'am, i-refill niyo po.
Magandang umaga sa inyo.
Ito lang po ang iinumin ninyo.
Ako si Apo Chalyn. Ito, nanggagamot ako sa eskwelahan.
I-refill ng ganito. Tapos wala pong pinakalang iinom.
Teacher po ang aking ginamot. Hiniling ko sa Panginoon na siya ay gumaling.
Lakad na, ma'am.
At nasa ganun eh, makapaglakad na po siya na maayos.
Ma'am, papel natin, ha? Papel lang natin.
Shout out sa aking...
Konti-konti naman.
Oo.
Ma'am, may pagbabago, ma'am?
Opo.
May pagbabago. Ngayon, ang gagawin niyo po, nabanggit mo na yung tubig, no?
Oo.
Ganun lang pong gawin natin. Tapos bigyan kitang anib.
Kamusta na sila?
Muli ako si Apo Chalyn. Magandang umaga.
Papunta na daw.